Hello mga ka-Eklabo! Pagmasdan niyo naman tong napakagandang mga cupcakes. Nakakatuwa nga tong mga design na to. Ang cute. Tignan nga natin at panoorin natin ang paano ginawa ng pamangkin ko to. Para sa mga ingredients, meron tayong four large eggs,
three fourth cup light brown sugar, one half teaspoon salt, two tablespoon coffee powder,
one cup granulated sugar, one tablespoon vanilla, one cup cocoa powder, and one cup yogurt.
one half cup vegetable oil, Haluin lang nila at maglalagay tayo ng two cups cake flour.
Maglagay rin tayo ng two teaspoon na baking powder tsaka one teaspoon baking soda. Since favorite nila ang chocolate, kaya chocolate flavor yung ginawa nilang cupcake. Nakakatawa naman, meron pa silang color na favorite. Pink kay Bella, blue naman kay Casey. Tapos ibibake lang natin to ng eighteen to twenty minutes. At habang inaantay nga nilang maluto yung kanilang cupcakes, gagawin ko naman yung kanilang icing. Everwhip ang ginamit ko at naglagay ako ng dark chocolate. Dito naman sa icing natin talagang sinadya ko yung kulay niya na ganyan lang. At super dali nga lang to paggawa ng icing. At dahil nga sila talaga ang gustong gumawa ng cupcake, kaya hayaan din natin silang mag-design mamaya. At tignan nyo naman yung mga gawa nila. Super cute naman talaga. At wala akong masabi. Perfect na perfect na nga to para sa akin. Ito yung gawa ng isang pamangkin ko na si Casey. At ito namang isang design, gawa rin naman ng pamangkin kong isa. Gawa ni Bella. Ang cute, di ba? Tuwang-tuwa talaga ako dito sa mga bata na to kasi gustong-gusto talaga nila matuto mag-bake. Salamat po sa panunood. Sa uulitin. Nakakamangha. <laughs>